back na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madeline Archaga. Ang inyong higala. So guys, for today's video ay we're going to the moon. Ayan mga tay. Ready na ang aming bag. I'm ready to go. Standing here. Ay, ano ba yan? Napakanta pala sa ring. So guys, kami po ay aalis ng aking dalaga. So ayan, ready na ang aming bag. Aalis kami guys. Pupunta kami sa Libertad. Ang aking lugar lugar na pinanggalingan. Ayan kung saan ako lumaki at nagkaalam. Charing. So yun guys, alis kami. Ayan, ready na ang aking helmet at bag. Thank you so much sa sponsors sa aking helmet. Charing. So yun guys, ito yung helmet ni Bigay ni Sir John. So ngayon, alis na kami. Tara! Ayan, nandito na kami sa highway. Let's get a long ride today. Oh Listen. <laughs> na tayo. Ayan, papasok na tayo sa Libertad at dadaanan na natin ang Hanging Bridge. So, ito yung sikat dito, guys. Ang Hanging Bridge. So, ayan, bababa na tayo at tatawid na tayo sa, ayan, ang Hanging Bridge. So, dandan dan. baka tayo manotary. So, yun, guys, ito yung ano dito, yung inaabangan ng lahat, ang Hanging Bridge. Let's get! Heart, it's so slow. But if you don't. sa loob ng barangay kung saan nakatira ang ati at aking kuya actually guys, dalawa silang uh, andito, dalawang kapatid ko ang aking ati at kuya so ayan, nandito tayo dahil mga say ayan mga kasi birthday uh, ng aking apo ayan, nandito na tayo sa bahay ng ati ko so ayan, anak ni ate ay apo pala ng ati ko, so syempre apo ko na din, so ayan, ito yung nadatnan ko guys, pagdating namin dito ay ito na ang kanilang ginagawa, ayan, let's get And I never really know Chitchoran Surprise mga Zay Ayan nagprepare na po sila para Birthday celebration ng aming apo Bukas ng linggo Ayan bukas ng linggo Bukas araw ng linggo So ayan ang kanyang auntie Ayan pamangkin ko yan siya guys hindi yan ng aking ako so syempre hindi so ayan siya ang nag-decorate de sa kanilang ano decoration decorate decoration so ayan guys ang kanilang moment ngayon dito so ayan guys let's see kalo kung paano niya decorationan ang kanilang ano birthday celebrant so ayan mga jay so ito ang isang ito ayan isang ito kapatid ko din yun, guys, galing sa Maynila eh, ayan, si ati ayan siya, ayan yung ati ko, guys yung nakadilaw, tsaka yung nakatalikod, ayan, pamangkin ko din yan tsaka ito, magkapatid yan sila yung ano, yung birthday celebrant yung ano ko pamangkin ay yung papa niya oo o, ayan so wala dito andoon sa ano dito lang sila mag celebrate sa bahay ng ate ko para bibo ayan ito yung pinuntahan namin mga jay ang birthday celebration ng aking apo apo so ayan inimbitahan kasi kami guys paya ayan nandito kami ngayon so yan guys lang ang ating for today's video let's watch sa continuation sa birthday celebration ayan sa Ngayon, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para magnify video. Bye bye guys and God bless everyone!